Nagsimula ang pelikula sa taong 2054 sa planetang Niflheim, nagising si Mickey na nababalot ng yelo sa naguhong bangin. Sa oras na yon, dumating ang kanyang kaibigang si Timo na nagulat na buhay pa si Mickey. Pero bumaba lang si Timo para kunin ang kanyang baril at sinabing walang saysay na iligtas siya dahil pwede naman ulit siyang buhayin pag namatay siya. Si Mickey kasi ay isang clone, ang ika-17 clone niya. Tuwing namamatay siya, piniprint lang ng kumpanyang pinagtatrabahuan niya ang bagong katawan niya. Ang kanyang alaala ay ina-upload sa computer linggo-linggo at inilalagay sa bagong clone para walang gap sa memorya niya. Bawal ang cloning sa Earth, pero pwede sa space para sa mga taong tinatawag na expendables. Isa dito si Mickey, mga taong pwedeng ipadala sa peligro dahil iko-clone lang ulit sila. Isang araw, ipinadala si Mickey sa labas ng spaceship para mag-ayos ng machine. Pero nalaman niyang hindi sira ang machine. Gusto lang nila siyang ma-expose sa radiation at ikwento ang nararamdaman niya habang namamatay. Ang sumunod na clone ni Mickey ay nagkaroon lamang ng 15 minuto na buhay, kaya kinuhaan siya ng samples ng mga scientist at tinawag itong espesyal ni Dr. Dorothy. Nagsimula ang lahat ng ito 4 na taon na ang nakakalipas sa Earth. Magkaibigan sina Mickey at Timo. Nangutang sila sa mga taong kahina-hinala para magtayo ng macaron store, pero nalugi ito. Tinatakasan nila ang mga humahabol na kolektor, pero nahuli sila at dinala kay Darius, isang mafia boss na mahilig pumatay gamit ang chainsaw. Meron na lamang silang 4 na linggo upang magbayad. Dahil dito naisipan nilang umalis sa Earth. Sumali sila sa Colony Expedition, gayunpaman, milyon-milyong tao rin ang nag-a-apply. Ang ekspedisyon ay pinamumunuan ni dating Congressman Kenneth na natalo sa huling dalawang eleksyon. Madaling nakapasok si Timo sa ekspedisyon dahil nakakuha siya ng learner's permit bilang piloto. Si Mickey naman ay walang anumang kwalipikasyon, kaya pinili niya ang expendable sa aplikasyon nang hindi binabasa kung para saan ito. Isang kinatawan ng kumpanya ang nagbigay kay Mickey ng tour habang ipinaliliwanag ang tungkol sa expendables. Ang printer ay kumukuha ng lahat ng organikong basura mula sa spaceship tulad ng mga tira-tirang pagkain, dumi ng tao at maging mga patay na katawan upang iprint ang mga bagong clone. Gayunpaman, labis na na-distract si Mickey sa kaakit-akit na amoy ng babae, kaya halos hindi niya narinig ang mga sinasabi nito. Ginawa nila ang unang scan ni Mickey, pagkatapos tinurukan siya ng espesyal na solusyon upang ma-back up ang mga lumang alaala ni Mickey. Naalala ni Mickey ang pagkamatay ng kanyang ina habang nasa biyahe sila. Pinindot ng batang si Mickey ang pulang button na nagdulot ng pagbangga ng sasakyan.
Dahil dito, nagdulot ito ng breakdown sa kanya. Binigyan siya ng babae ng baril at hiniling na magpakamatay dahil kailangan niyang masanay na mamatay. Hindi naglakas loob si Mickey na gawin ito, kaya pinindot ng babae ang gatilyo, ngunit wala itong bala. Pagkatapos, lumipad na ang spaceship at kailangang masanay si Mickey sa bagong buhay kasama ang crew. Ang pagkain ay kakilakilabot at mahigpit ang rasyon para sa lahat. Kung susubukan nilang kumuha ng sobra, may alarm na tutunog para ibalik nila ang sobra. Sa unang lunch break ng crew, dumating si Kenneth kasama ang kanyang asawang si Ilfa. Maliwanag na hindi matalino si Kenneth at ginagamit lamang siya ni Ilfa bilang isang puppet para sa kanilang layunin. Maraming miyembro ng crew ang tagahanga niya at tuwang-tuwa na makita siya. Doon unang nakita ni Mickey ang security agent na si Nasha at agad siyang na-in love dito. Inimbitahan siya ni Nasha sa mesa at ibinahagi ang kanyang pagkain at agad silang nagkapalagayan ng loob. Samantala, nagsimula si Kenneth sa isang mahabang talumpati tungkol sa kanilang misyon, ang pagdating sa isang bagong planeta upang magsimula ng sariling lipunan. Dahil limitado ang kanilang mga resources, ipinagbawal ni Kenneth ang anumang pakikipagtalik. Hindi natuwa ang mga tao, kaya tiniyak niya na ibabalik niya ito sa oras na makarating sila sa planeta. Ngunit si Nasha at Mickey ay hindi interesado sa patakarang ito at lihim na nagpatuloy sa kanilang ginawa. Sa kanilang libreng oras, ginuhit nila ang kanilang mga posisyon at binibigyan ito ng mga numero. Ang mga crew ay palaging nagtatanong kay Mickey kung ano ang pakiramdam ng mamatay. Isang araw, tinakot ni Nasha ang mga tao na babarilin sila upang maranasan nila ito. Dahil dito, nagkaroon ng gulo sa cafeteria dahilan upang ikulong sila magdamag at binawasan ang rasyon ni Mickey. Kapag may babaeng nagtatangkang umupo malapit kay Mickey katulad ni Nakai at Jennifer, mabilis na pumapasok si Nasha upang ipaalala sa kanila na pagmamay-ari niya si Mickey. Kalaunan, nakarating ang spaceship sa planetang Niflheim at inutusan ng mga siyentipiko si Mickey na lumabas ng walang helmet upang makuha ang lahat ng virus sa lugar. Agad siyang nakaramdam ng pagkakasakit at namatay. Paulit-ulit nilang inulit ang eksperimento upang makahanap ng bakuna, kaya ilang beses ding namatay si Mickey. Sa tulong ng kanyang 12 hanggang 16 na clone, natuklasan nila ang bakuna, kaya maaari nang bumisita ang mga tao sa planeta. Ipinadala si Mickey kasama ang unang pangkat ng eksplorasyon at nakarating sila sa isang nagyeyelong kuweba. Napansin ni Kai ang isang butas at nakatagpo ng mga nilalang na kahawig ng uod. Isa sa mga ito ay tumalon sa kanya kaya pinaputukan nila ito at agad silang tumakbo. Ngunit nahinto si Jennifer nang marinig ang isang nilalang sa taas niya. Pinaputukan niya ito, ngunit nabasag ang yelo na bumagsak sa kanya dahilan ng kanyang pagkamatay. Pagbalik sa spaceship, pinagalitan ni Kenneth si Mickey at hiniling na siya na lang dapat ang namatay dahil iyon ang kanyang layunin.
Pinanood rin niya ang footage ng mga nilalang at pinangalanan itong Creepers. Muling binawasan ang rasyon ni Mickey at dinoble ang oras ng kanyang trabaho. Ipinadala siya upang kumuha ng mga sample ng Creepers habang si Timo naman ang naatasan upang ihatid ang kanyang pagkain. Isang hapon, habang naglalakad, nahulog si Mickey sa naguhong bangin. Pagkaalis ni Timo, isang higanting creeper ang nakahanap kay Mickey at sinimulang hilahin siya. Di nagtagal, napalibutan siya ng mga sanggol na creeper na naglaro sa kanyang mga daliri. Hinila siya palabas ng inang creeper at gumawa ng tunog na ginaya naman ni Mickey. Pinakawalan siya ng mga creeper at inisip na lamang ni Mickey na baka dahil siya ay isang clone, kaya kahit ang mga alien ay ayaw siyang kainin. Pagkatapos nakita ni Mickey ang isang truck na dumadaan. Sumigaw siya para humingi ng tulong pero hindi siya narinig, kaya tumakbo siya hanggang sa makasampa siya sa truck. Pagbalik niya sa spaceship, dumiretso si Mickey sa kanyang kwarto at humiga sa kama, pero nagulat siya nang makita si Mickey 18 na naroon na rin. Nagpanik si Mickey 17 dahil iligal ang pagkakaroon ng mga duplicate. Inatake ni Mickey 18 si Mickey 17 dahilan upang mawalan ito ng malay. Ang problema sa multiple clones ay nagsimula pa sa Earth nang maimbento ang cloning. Nabahala ang Ethics Committee sa posibleng pang-aabuso rito, lalo na dahil isa sa mga siyentipikong si Alan ay pinaghihinalaang isang psychopath. Isang testigo ang nagsabi na si Alan ang may kagagawan ng sunod-sunod na pagpatay sa mga pulubi sa lungsod, pero may perpektong alibi si Alan. Kalaunan, nakakuha ng permiso ang mga pulis upang salakayin ang bahay ni Alan at natuklasan nilang palihim siyang nag-clone ng sarili upang gawin ang krimen habang ang isang clone ay alibi. Habang iniinteroga ang dalawang Alan, isang ikatlong Alan ang patuloy na pumapatay ng mga pulubi sa lansangan. Nang mahuli ito, nagkaroon ng malaking debate kung paano ipapatupad ang batas sa ganitong kakaibang sitwasyon. Ang simbahan ay nagsalita tungkol dito na sinasabing ang isang kaluluwa ay dapat magkaroon lamang ng isang katawan. Gayunpaman, nanghinayang ang mga siyentipiko sa teknolohiyang ito. Sumali si Kenneth sa debate at ipinaliwanag na naniniwala siyang mali ang mga printed bodies, ngunit maaari nila itong gamitin sa kabutihan. Dito niya ipinakilala ang Expendable Program, isang panukalang batas na maglilimita sa pagkakaroon ng isang expendable lamang sa bawat planeta na may pangakong papatayin ang bawat clone kung sakaling mangyari ito. Sa kasalukuyan, nagising si Mickey 17 at natuklasang inililipat siya ni Mickey 18 sa isang cart para patayin. Pagdating nila sa cycler room, sinubukan ni 17 na atakihin si 18 mula sa likod. Ngunit nakita siya ni 18 at sinimulan siyang bugbugin. Natulak si 17 sa mismong butas ng pugon at inalok si 18 ng isang kasunduan, hatiin ang kanilang mga shift at salit-salitang mamatay. Gayunpaman, sinubukan pa rin ni 18 na itulak siya sa butas. Ngunit nakarinig sila ng papalapit na ingay, kaya pareho silang nagtago. Dumating si Timo, na lihim na nagbebenta ng isang ilegal na kemikal sa isang miyembro ng crew.
Pagkaalis ng lalaki, lumabas si Aten at sinimulang bugbugin si Timo dahil sinira nito ang kanyang buhay ng dahil sa negosyo. Itinulak niya si Timo papunta sa pugon pero sumugod si 17 at sinubukang iligtas ang kaibigan. Hinila siya palayo ni Aten at nagpalitan sila ng suntok. Bumalik si Aten dala ang isang mainit na metal para tuluyan si Timo, ngunit muli silang naabala nang pumasok si Nasha at ang pinuno ng security team na si Zeke. Sinabi ni Aten kay Timo na makipagsabwatan kung ayaw niyang ipaalam sa lahat ang tungkol sa kanyang iligal na kemikal. Nagkunwari ang dalawa na nagkaroon lang ng aksidente habang si 17 ay nanonood sa malayo. Lalo siyang nagselos nang makita niyang umaalis si Nasha kasama si Aten. Sinubukan niyang sundan sila pero hinarangan siya ng isang tauhan ng simbahan at sinabi rin na nanalo si Mickey ng isang pribadong hapunan kasama sina Kenneth at Ilfa. Pagkaupo nila, hindi mapigilan sa pagkain si Mickey. Humingi ng paumanhin si Kenneth para sa kanyang reaksyon sa pagkamatay ni Jennifer. Inimbitahan rin si Kai sa hapunan at nakiramay ang mag-asawa para kay Jennifer. Ipinapaliwanag ng mag-asawa ang kanilang plano para sa hinaharap. Nais nilang panatilihing purong dugo ang kolonya at akma si Kai sa deskripsyong iyon. Kaya gusto nilang magkaroon siya ng mga anak. Ang ibang mga kolonya ay gumagamit ng chips at inseminated baby embryos, ngunit hindi nila sinusuportahan ang paraang ito. Biglang nagsuka si Mickey kaya't agad na dumating ang science team. Napansin nila ang pantal sa kanyang leeg at sinabi nilang dahil ito sa experimental na growth hormone ni Mickey. Sinubukan ng science team ang isang espesyal na gamot at itinurok nila ito kay Mickey. Pero sa halip na gumaling, mas lalong lumala ang karamdaman ni Mickey hanggang siya ay bumagsak. Pinili ni Kenneth na patayin na lang siya. Nagalit si Kai dahil hindi makatarungan ang pagtrato kay Mickey, ngunit ipinaalala ni Kenneth na si Mickey ay eksperimento lamang. Nagmakaawa si Mickey na huwag siyang barilin dahil nakaramdam siya ng konting pagbuti. Umalis siya kasama ni Kai at dinala sa kanyang silid. Doon, napansin ni Mickey ang mga larawan na nagpatunay na sina Kai at Jennifer ay dating magkasintahan. Tinanong siya ni Kai kung ano ang pakiramdam ng mamatay dahil nais niyang malaman kung ano ang naramdaman ni Jennifer. Aminado si Mickey na nakakatakot ito at kinamumuhian niya ang kamatayan. Nagpakita ng motibo si Kai, ngunit nataranta si Mickey at umalis. Pagbalik niya sa kanyang silid, agad siyang nakilala ni Nasha bilang Mickey 17, katunayan na nasabi ni Aten ang tungkol sa kanya. Habang tumatawa, gumamit si Nasha ng lipstick upang iguhit ang mga numero sa dibdib ng clone. Napansin ni Mickey 17 ang kakaibang kilos ni Nasha at napagtanto niyang gumamit ito ng ilegal na kemikal nang makita ang bote nito na wala ng laman. Nagkaroon ng away ang dalawang clone, ngunit pinigilan sila ni Nasha na iminungkahing hatiin na lang nila ang mga gawain at pagkain. Pagkatapos, dinala ni Nasha ang dalawang Mickey sa kama para magpakasaya. Ngunit biglang pumasok si Kai sa silid at nakita ang lahat. Agad na umalis si Kai at sinundan siya ni Nasha. Samantala, nanood ng TV ang dalawang Mickey kung saan palaging si Kenneth ang pinapalabas kasama ang kanyang mga siyentipiko na ikinagalit ni Mickey 18. Naikwento ni 17 ang nangyari sa hapunan, mas lalong nagalit si 18 at biglang kinuha ang baril at lumabas para patayin si Kenneth. Samantala, naabutan ni Nasha si Kai na nais ipaalam sa lahat ang tungkol sa multiples dahil ito ay illegal.
Nakiusap si Nasha ngunit ipinahayag ni Kai na hindi niya ito sasabihin kung ibibigay sa kanya si Mickey 17. Pero nagalit si Nasha at sinabing hindi laruan si Mickey na maaaring ipamigay. Nahinto ang kanilang argumento nang dumaan si Mickey 18 at sumunod si 17 na nagbabala sa kanila na may baril si 18. Sa cafeteria, hinahati nina Kenneth ang malaking bato upang ipakita ang itim na brilyante sa loob. Pumasok si 18 upang barilin si Kenneth pero pinigilan siya ng isang lalaki. Sa oras ding iyon, lumabas mula sa bato ang isang creeper, kaya nagpanik ang lahat. Nagmadaling tumakbo ang mga tao at inutusan ni Kenneth ang kanyang mga tao na hulihin ng buhay ang creeper. Naghanda ang mga siyentipiko at sinubukang habulin ang creeper. Nakita ni Kenneth si Mickey 17 at inutusan siyang hulihin ang creeper. Nang tumigil ang creeper sa pagtakbo, sinubukan ni 17 na ulitin ang mga tunog nito katulad ng ginawa niya noong pinakawalan siya, na napansin ni Dorothy. Sa parehong pagkakataon, nabawi ni 18 ang baril at pinaputok ito, pero pinigilan siya ni Nasha. Nadaplisan ng bala ang pisngi ni Kenneth at habang nagrereklamo si Kenneth tungkol sa multiples, lumabas ang pangalawang creeper at kumapit sa kanyang mukha. Nagpaputok sina Kai at ang iba pang mga guwardiya hanggang sa mamatay ang creeper habang ang unang creeper ay nahuli ng mga siyentipiko. Narinig ng malaking creeper ang iyak ng nahuling creeper. Samantala, ikinulong sina Nasha at ang dalawang clone. Ikinuwento ni Mickey 17 ang nangyari sa kanya na sinasabing nandiri sa kanya ang mga creepers kaya siya pinakawalan. Ngunit napagtanto ni Nasha na siya ay iniligtas lamang ng mga creepers. Palihim na pumasok si Timo ngunit hindi siya hinuli ng gwardya dahil kinausap niya ito. Ipinakita ni Timo kay Mickey ang isang liham na natagpuan niya sa kanyang pintuan na nagbubunyag na ang mga tauhan ni Darius ay sumunod sa kanila. Sinabi niya na handa si Darius na kalimutan ang utang ni Timo kung ipadadala niya ang isang video habang hinahati ang katawan ni Mickey. Habang inaayos ng gwardiya ang kamera, nagmakaawa si Timo kay Mickey 17 na iligtas siya dahil pwede naman din siyang i-clone ulit. Nagalit si Nasha kay Timo at nag-alok si Mickey 18 na siya na lang ang kunin dahil mas mataas ang kanyang tolerance sa sakit, ngunit humingi muna siya ng ilegal na kemikal. Nang lumapit ang gwardiya upang ibigay ito, bigla itong inuntog ni 18 at agad na kinuha ni Nasha ang taser gun ng gwardiya at pinatamaan si Timo. Pagkatapos kinuha niya ang susi upang makawala at kinuha ang chainsaw para patayin si Timo. Ngunit dumating sila Zeke, kaya muli silang naaresto. Pagdating nila sa harap ng mga bintana, nadiskubre nilang pinalibutan na ng lahat ng mga creeper ang spaceship. Inilipat din ng mga siyentipiko ang umiiyak na sanggol na creeper. Napansin ni Dorothy si Mickey 17 at sinabing nakita niya ang pakikipag-usap niya sa creeper sa cafeteria, kaya napagtanto ni Dorothy na maaaring ito ay isang wika nila, kaya nais niyang bumuo ng isang translator device para dito. Dinala ang lahat sa cycler room kung saan pinutol ni Ilfa ang buntot ng creeper upang gumawa ng bagong sauce. Ginamit naman ni Kenneth ang isang mainit na metal upang markahan ang pisngi ni 18 upang madaling makilala ang mga clones. Pagkatapos, ipinadelete niya ang buong memory backup ni Mickey para hindi na sila mabuhay pa habang patuloy rin siyang nagrereklamo tungkol sa creepers na tinawag niyang mga aliens. Ngunit sinabi ni Nasha na silang mga tao ang totoong mga aliens dahil ang mga creeper ang totoong nakatira sa planeta.
Ibinunyag rin niya na niligtas ng mga nilalang si Mickey 17. Ngunit natawa lang si Kenneth at sinabing hindi siya kinain ng creepers dahil isa siyang basurang pagkain. Nagsalita si Dorothy na sinabing ang kanyang team ay gumagawa ng isang translator device. Ngunit biglang dumura ang sanggol na creeper kay Kenneth, kaya't itinapon nito ang mainit na bakal, ngunit hindi niya natamaan. Nagalit at nagsisisigaw si Kenneth sa kanila, kaya't sumigaw rin si Nasha pabalik upang insultuhin siya. Sa matinding galit, isinabit ni Kenneth ang sanggol na creeper sa butas ng bugon at binitawan ang lubid sa harap ni Nasha, ngunit nagawang makagat ni Nasha ang lubid para maligtas ang sanggol na creeper. Inutusan ni Zeke ang isa sa kanyang mga tauhan na i-record ang nangyayari gamit ang nakatagong kamera sa kanyang salamin. Gustong patayin ni Kenneth ang lahat ng creepers gamit ang nakamamatay na gas, ngunit may naisip na ideya si Ilfa. Naglagay sila ng bomba sa dalawang clones at binigyan si Kenneth ng dalawang button upang pasabugin sila. Nag-alok si Ilfa sa clones na kung sino ang pinakamaraming buntot ng creepers ang makakuha ay makakaligtas, ngunit ang matatalo ay papatayin sa kanilang paglabas. Paglabas nila, hinabol sila ni Dorothy upang ibigay ang isang prototype translator. Nagsimula ang dalawang clone hanggang sa natagpuan nila ang inang creeper na ngayon ay naiintindihan na si Mickey gamit ang translator. Sinabi nito na niligtas siya sa kuweba, ngunit tumugon ang mga tao sa pamamagitan ng pagpatay sa kanyang sanggol. Binalaan ng ina ng creeper na kung mamatay din ang nahuli nilang sanggol, papatayin niya ang lahat ng tao. Upang patunayan ito, nagsimula siyang sumigaw at ginaya siya ng mga sanggol na creeper. Sa spaceship, nagpanik sina Kenneth at Ilfa nang makita nilang nakikipag-usap ang mga clones sa creepers. Biglang tumakbo si Mickey 17 papunta sa mga kamera at ginawa ang C3 gamit ang kanyang mga daliri na agad namang naintindihan ni Nasha bilang kanilang posisyon na tinatawag na Bring the Baby. Naniniwala sina Ilfa na dapat si Kenneth ang dapat makipag-usap sa bagong species para magkaroon ng kasaysayan ang planeta. Kaya naghanda si Kenneth sa kanyang engrandeng pagpasok. Samantala, ipinangako ni 17 sa malaking creeper na dadalhin ni Nasha ang sanggol. Ngunit hindi ito sapat dahil pumatay ang mga tao ng sanggol, dapat ding may isang tao na mamatay bilang kapalit. Tatlong sasakyan ang pinangunahan ni Kenneth mula sa spaceship. Samantala, tumalon si Nasha at inatake si Ilfa gamit ang kanyang mga binti. Kinuha ni Zeke ang lubid at sumang-ayon si Nasha na palayain si Ilfa kung papayagan siyang dalhin ang sanggol sa labas. Ngunit sinugatan ni Ilfa ang pulso ni Zeke dahilan upang mabitawan niya ang lubid, pero nahawakan ito ni Nasha. Nais ni Ilfa na ipaaresto si Nasha, ngunit inilahad ni Zeke na silang mag-asawa ay naging abusado sa kanilang pamamahala, kaya ipapaalam nila ito sa komite. Samantala, nagsitakbuhan ang mga creepers nang makita ang paparating na mga sasakyan, pinalibutan nila ang malaking creeper para itago ito at gumawa ng iba pang grupo para malito sina Kenneth. Itinuro ni Kenneth ang isang random na grupo, ngunit lumitaw si Aiden, kaya pinigilan nilang barilin ito dahil madadamay sila sa pagsabog ni Mickey 18. Pagkatapos, sinubukan na barilin ni Kenneth si Aiden, pero hindi niya ito natamaan. Tumalon si Aiden kay Kenneth upang patayin siya para siya ang maging kapalit ng namatay na creeper. Dumating si Nasha dala ang sanggol at ibinigay ito sa malaking creeper. Samantala, nang pipindutin na ni Aiden ang button, sinubukan siyang manipulahin ni Kenneth sa pamamagitan ng takot niya sa kamatayan.
Sa kabila nito, pinindot pa rin ni Aten ang button kaya sabay silang namatay sa pagsabog. Pagkatapos ng lahat, ang buong crew ni Kenneth ay ikinulong at ipinadala si Ilfa sa mental hospital dahil nawala siya sa katinuan at kalaunan ay nagpakamatay. Samantala, nakaharap ni Timo ang tauhan ni Darius. Kinagat niya ito sa tenga bago itinapon sa pugon, ngunit nakalabas siya sa kulungan dahil self-defense ang ginawa niya. Naging magulo naman ang paglilitis para kila Nasha, kaya nang makalaya siya, napagpasyahan niyang tumakbo sa isang posisyon sa committee para mabago ang organisasyon. Samantala, natapos ni Dorothy ang translator, kaya't madalas nang makipag-usap si Mickey sa mga creeper. 5 buwan ang nakalipas, nanaginip si Mickey kung saan pumunta siya sa Cycler. Natuklasan niyang si Ilfa ay nagpiprint ng bagong Kenneth. Napagtanto ni Mickey na si Ilfa ay patay na, kaya't iniabot ni Ilfa ang kanyang kamay upang ipahawak ito. Ngunit sa unang pagkakataon, hindi natakot si Mickey sa kanyang panaginip. Biglang nagising siya kung saan nagbibigay si Nasha ng talumpati bilang bagong pinuno ng committee. Ipinahayag ni Nasha na tapos na ang Expendables program. Sa huling sandali, pinindot ni Mickey ang button upang pasabugin at sirain ang cycler machine. Salamat sa panunood. Mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated ka palagi sa mga susunod kong video.